Yung eight thousand po na tulong pinansyal, kakasya po ba yun sa ina sa isang buwan?
Ma'am, hindi po. Mga ano nga lang, ma'am, yun, mga one week lang yata.
<laughs> No, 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 no.
Tingnan ka, sir.
Halo, sir.
Quarantine pass.
Adi, sir.
Lisensya.
Ay, sir. Adi. Dito po, sir.
Sige.
Restro, sir. Restro.
Okay, okay. Biyahe. Ingat.
Salamat, sir. Salamat.
Oh yeah.
Ala ka niya, ala ka niya. Awa, urot yun yan. Urot yun yan, basic, urot. One thousand! One thousand! Ah! Oh, tiwasa, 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 tiwasa. Tiwasa, isa kalibo. Way lakay, way lakay. Ah! Ah! Piso na kayo. Gamay yung kalipay ni Pinoy yun. Gamay lang na dyan, gamay lang na. One fourth na sa lapad.
A few minutes later.
Ah. Wow! Ah. Oh! Suka na. Ah! Suka na.
Meanwhile.
Wala na, way siya. Ah! Kaya kay ko. The King of Tanduay. Ah. Tanduay King. Tanduay King. Mao na siya Tanduay King.
Di ba kaya?
Kaya, kaya na, kaya na, Jerry. Ah! Tara, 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 ya.
Hello mga kabaho, mga taga Pangasinan, babaho nyo.
Paano masabi?
Yabang nyo, di kayo mga magaganda at gwapo.
Ano sabi mo?
Wala kayong pambiling sardina.
Walang bayad-bayad yung kaibigan ko yun.
Wala kayong pambili. Wala kayong relief goods. Kami, madami.
Eh, paano ko naman aminin yun?
Ito kayo. Yan. Kita nyo to? Ito kayo. Ito kayo. Wow!
Ikaw, ako sa, ikaw sa sarili ko.
O, mag-comment na mga ulol.
Wala kang kwentang tao!
O, labas nyo tapang nyo. Ilabas nyo.
Bakit mo ba akong tanungin?
Ba't di nyo ilabas? Mag-comment kayo para malaman nyo yung nahanap nyo. Ang papangit nyo mga taga Pangasinan. Hindi kayo gwapo. Hindi kayo magaganda.
Hindi mo na makikita sa sariling pangangatawan ng tao, sa mukha ng tao.
Mga tukmol, mga ulol.
Kumbaga sa manok, Texas ka, panderby ka.
What what is social distancing? Well, aside from my own experience of social distancing, Well, last night, I've ever seen before in my life, so the social distancing. I buy uh, ano, uh, something in the in the groceries. Uh, no, not grocery. It's a pharmacy. Yes. Then I've seen there a very long distance, uh, long distance, <laughs> long line with one liter distance. Yes. I saw what is what is that rule? The, the girl said, it is one liter distance far away.